Dahil trending nga ngayon yung fhukerat nori rice, so gagawin natin siya. Kaya lang wala akong nori seaweeds, kaya hindi ko siya matatawag na nori rice. So meron lang akong lumpia wrapper dito. So ibabalot natin siya sa lumpia wrapper and let's see kung ano yung magiging lasa niya. So syempre same ingredients pa rin. Meron ako ditong rice. So depende sa inyo kung gaano karami. So dalawang scoop lang yung kinuha kong rice. And then syempre itong ating tuna. Any brand ng tuna ay pwedeng pwede. So tinanggal ko na yung pinakasabaw niya. And meron ako nakitang hindi man to Cheez Whiz eh, pero Cheez Whiz.
Tastes like
So nilagay ko na rin kasi wala kaming available na Cheez Whiz. And then ito mayonnaise.
Yan.
So damihan natin ng very light. So, tapos halu-haluin lang natin. So napakasarap. Ito pa lang, napakasarap na guys. So kaya naman pala trending na trending ito kasi masarap naman talaga siya. So pwedeng pwede na itong pantanghalian or kahit merienda ay ox na ox kasi ang sarap niya, lasa niya. And then syempre sinamahan pa ng nori seaweeds, talaga namang mas masarap. Ayan, tinikman ko talaga siya pero sobrang sarap, wala akong masabi. So ayan, lagay na natin siya sa lumpia wrapper. As you can see, sinabi ko na kanina, wala akong nori seaweeds, kaya lumpia wrapper. So titingnan natin kung anong kalasahan nito, kung pwede ba siyang ibalot sa lumpia wrapper. So excited ako. Hindi ko alam kung may nakagawa na nito pero gusto ko siyang matikman. Kung ganun pa rin ba siya kasarap. Kasi gusto ko may malasahan, may makagat ako na parang may pagka-crunchy kagaya ng sa nori seaweeds. Kaya yan. Ito yung mga nagawa ko. And then, nagpainit lang ako ng mantika sa kawali at start na natin iprito itong ating nagawa. So, 6 pieces lang yung gagawin ko kasi hindi ko naman siya mauubos. And the rest, i-share ko na lang dito sa bahay. O, para meron din na reserve nasa fridge. Pero syempre, kung gusto nyo pa rin yung nori seaweeds, ay wala namang problema. Tinry lang natin kung anong magiging kalasahan pag nilagay natin sa lumpia wrapper. So yan, titikman na natin. Apakalutong. Ang lutong nito. Tapos, medyo mainit pa dyan ha. Yan. So, sobrang sarap nito guys. Okay na okay din pala siya kahit ibalot sa lumpia wrapper. Syempre, iba pa rin yung lasa pagka sa seaweeds kasi maalat-alat yon. Pero ito, walang pinagkaiba. Masarap din siya. And then, ewan ko, ako lang yung ewan ko kung ako lang yung nasasarapan, pero sobrang sarap nito. Nakatatlong ano ako dito. Tapos siya, nilagyan ko pa nga siya ng mayonnaise. Tas yung iba, sinawsaw lang nila sa ketchup. Then, yun, solve na solve na. Pwedeng-pwede na itong pang tanghalian or umagahan, kahit anong oras nyo kainin. Sobrang sarap nito guys. So, itry nyo. Ako na nagsasabi sa inyo. So, malutong din siya. Ang layo ng lasa nito dun sa mga lumpia. Basta ito, sobrang sarap nito guys. Yun lang guys. Thank you for watching!